Magandang hapon po. Umakyat na sa pito ang bilang ng mga nasawi sa pagtama ng magnitude six point eight na lindol sa Mindanao kahapon. At kabi-kabila rin ang pinsala roon.
Ang biglang pag-atras ng tubig sa dagat, tsunami nga pero hindi raw mapaminsala ayon sa PHIVOLCS. Live mula sa General Santos City, nakatutok si Abby Caballero, G M A Regional T V one Mindanao. Abby?
Ivan, Pia, isa ang gusaling ito dito sa General Santos City sa mga nagkaroon ng pinsala dahil sa lindol kahapon. Pito na ang kinitil ng kalamidad.
Nang lumindol sa Southern Mindanao, pasado alas kwatro ng hapon kahapon, nagbagsakan ang ilang bahagi ng kisame at mga salamin sa mall na ito sa General Santos City. Ayon sa kumuha ng video, tinamaan ng mga debris ang ilang mall goer. Ang lalaking ito nagtamo ng injury sa paa matapos tumalon mula sa ikalawang palapag ng mall. Nawasak at tuluyang bumagsak naman ang kisame malapit sa sinehan ng isa pang mall. Nasa kalagitnaan ng question and answer ang mga contestant sa beauty pageant na ito ng lumindol. Nawalan din ng kuryente. May ilang umakyat sa pinakamataas na bahagi ng bleachers at doon na lang kumapit. Sa Barangay Labangal, nagkagulo ang mga residente nang biglang umurong ang tubig sa dagat. Ayon sa PHIVOLCS, non-destructive tsunami raw ito. Pero may mga bangkaring nasira. Sa Barangay San Isidro, patay naman ang mag-asawang nadaganan ng concrete wall. Sa Malapatan, Sarangani, gumuho ang taniman ng mais, gulay at niyog sa gilid ng bundok. Bumagsak din ang bahagi ng isang school building doon. Wala namang nasaktang estudyante. Sa bayan ng Glan, halos magduyan-duyan ang bubong ng covered court ng isang paaralan. Malalaking tipak ng bato ang humarang sa ilang kalsada sa lugar. Isa ang nasawi sa Glan. Ang ilang residente sa bayan ng Maasim nag-akyatan sa bundok dahil sa pangamba ng tsunami. Sa Koronadal City sa South Cotabato, halos mawasak ang isang bahagi ng pader sa labas ng mall.
Ivan, Pia, sa ngayon nagpapatuloy ang assessment at monitoring ng C D R R M O at L G U sa mga apektadong lugar at nangako din silang magbibigay ng tulong sa mga apektado. Samantala, suspendido muna sa Lunes ang klase dito sa GenSan. Yan ang latest dito sa General Santos City. Balik sa inyo.
Abby, uh, kumusta ang uh, supply ng kuryente dyan? Kumusta ang inyong mga linya ng komunikasyon? Uh, na-restore na ba o meron pa bang hindi uh, nare-restore hanggang sa mga oras na ito?
Ivan, as of six A M kanina, lahat ng barangay dito sa General Santos City na ibalik na ang supply ng kuryente.
Okay, maraming salamat, Abby Caballero ng G M A Regional T V, One Mindanao. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube, sa mga kapuso abroad. Samahan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.